pag mahalay sa kusoginoo Ito at ka, ito bang nilinamang? Sa mo kami Karun mag Ang kalinang magdayon. Mahal. sa kahanginan ay uwalay bulak magabusla Kungo tang singkit sa duguan ng na naga antu sa kapaitan Apa ketong

takarun angatungun ya kang ihatanmu KATAWAMU ketawa mu elanan sapag mahal <tik> dia lelangi <Ha? dia> <tik> ba dia lelangi <tik> Karun, lu sesuluh dia dilangin, Talag sa Ayaw kinikusikis Ang tando na paigayon higayon Tinguha na mo Mag-o ko man inang kinabuhi ang tanan lumalabay lamang sa gusto mong sa ang tanan atong talipdan. ang gusto magpabiling gumao binuhatan ayaw kigusiki ang tangdo na paigayon Sing oh, hana po Mag oh, ta so sa taig so'n to kandang On sa'y toyo niya paglalangkani mong Hang laing

kalibutanon Mahiligon o oh, guwan ay pagsimbang Wadang pag-usik sa taknamong Balik sa Diyos o glipayon Ako sa Ginoon, oh. Gusto kong masayaw sa pagdaig kaniya Kay giluwas ako sa ginoong Gusto kong masayaw sa pagdaig kaniya Kay giluwas ako sa ginoong Di ka po nga ko sayaw! Di ka po nga ko Di ka po nga ko Di Kailuwas ako sa ginoo. Oh. Gusto oh, ko mukiai sa pagdaykaniya. Kailuwas ako sa ginoo. Oh. Mm. Gusto ko mukiai sa pagdaykaniya. Kailuwas ako sa ginoo. Oh. Mm. Gusto ko mukiai sa pagdaykaniya. Kailuwas ako sa ginoo gusto ko muki ay sa pagdaig kaniya kay giluwasa ko sa Ginoo diri kapugan pugnan muki ay ko diri ka pugnan muki ay ko diri ka pugnan ogi ay ko kay sa Ginoo Gusto ko sa ta sa pagdayakan niya, kaya giluwas sa ginoo. Gusto ko sa ta sa pagdayakan niya, kaya sa ginoo. Gusto mo ko Dile ka mo tataas sa pagdayakan yah, ay giluwas ako sa ginoo. Gusto ko mo tataas sa pagdayakan yah, ay giluwas ako sa ginoo. Hindi kapungan mo tatako, mo mo kay giluwas ako sa gino'n. Dinhe mali pa yon, gito mali malipayon. kitang tanan mali pa yon. Dinhe malipayon, pa yon, gito kitang tanan Sayaw, sayaw, hawak, Kamot ikaw kawai, to kaway toyok gamay Sayaw sayaw diyo tayaw Kaway kaway hawak iki ay ki ay toyok gamay <laughs> ga ga ho ang tawag larawan sa guma ma oiagi sa taksta ta sa pagala gitasi nay tang pa kala sa ho Ita sa ginu O oh, lakang sa momo O oh, oh. oh, sangpitong ta si Maria Inahanato sa kanunay mag sa kita umang kanina sa gugma Iniaman sa kamuta Ang paglaom sa tagsata Itawag ka ta sa pagalagat Sa tiunay ng pagkalan Pagkadaan sa anihon Pagkaligit sa mga anikaroon

kinao't ang mga kanilang mga siyata ng kapiskay, kabas <coughs> sa panglawas, <coughs> at dahil pangkatulong na babas siya ang kilabuli, pagbansi ang pamilya na ikaw kanunayan na ang kanilang nagaubang. Huwag alam, usap ka ng mga tanan karunanahan, alimbi karun, na upo mo kami patagan, karunan. Huwag ka sa mga lahing mga kasalanan ng mga anilaw. Huwag tagi kami kanunay kapiskay sa mga panglawas, sarang kami amahan, makasulapod kami sa mga daw at daw gumbuhan. Ula binagid ang mga anak, sa inyong hatag ka ng muntang katansa, sa matag sa Ang mga sa iyo, na Diyos ikaw, wala mga sa amulit ka ng mga hindi pa sa inyong mga Diyos sa nga ginoo. Amen. Ang pagbasa sa Ibanghilyo, Sumala Sumana, San Juan. Kaya, Pinag-abot ni antong adlawa dili kamo mangayo kanako bisag unsa sultihan ko kamo ang amahan mo kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya pangalan hangtod karon no la pa kamo mangayo og um, bisag unsa pinaagi sa akong nganan nangayu og um, nangayu pangayu og um, kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay isulti ko kini kaninyo pinaagi mga sambingay apan maabot ang panahon nga dili na ako magamit og mga sambingay kun dili musulti ako kaninyo mahitungon sa amahan pinaagi sa yanong mga pulong inigabot ni antong Adlawa mga mangayo kamo kaniya pinaagi sa ako ngalan og ako dili muingon nga ako maoy mga yu alang kaninyo kay ang amahan mismo higugmaman kaninyo nahigugma siya kaninyo kay nahigugma man kamo kanako ug um, mutuo ug um, mituo nga ako gikan sa Dios tinuod nga ako gikan sa amahan ug um, mianhi sa kalibutan ug um, karon mobiya ako sa kalibutan ug um, mobalik sa amahan ang kulong sa Ginoo ako anadto ang kulong lang sa mga kinahanglan hindi kita nga mag magkasinabot no o sa isig ka pamilya magkasinabot pero kung saon man hindi <tis> man mahimo mura mo tayong buto o 나, uh, ilong, ta, tinahang, nag pinahang lang nga pinahang lang ubusi ka itong pailog kay aron ka nga di ano kay si Jesus gani pagkakasapit ko sa iya sa atong mga sala nakahimo pa mangin siya pagpasaylo pag, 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 diyo sa may kambit um, sa mga kinuna niya mo niya kani akong baton pero saon saon na malanta pares na ako, sa ko sa din ko ng ano po kana ng may monta na Lord ikaw na yung ko na ako Lord kay saon nga sa hagdun sungut sungut ng gikain niya ako ang ako ano Lord ako ang sa niya ulo ng Senior. Senior na magod, no? kain. na magod. Hindi ka nga ito. Pinay ka. Oo, lagi. Tatay, kabunsuka pa, dili na ito. Pahinay ka nga ito. Sa mga kambibate. Pero, sao man na. <coughs> o, o, isa pa po, on ka nga ang matagusan na ito. Ma ano ba kana ka nang ba, ma mag-sinabot mag mag nga dili dili di, di ba taw ta, sa puton pero murag hapsay kay tong nanguna pero saon na ako sa puton ko rayo nanguna kan Lord? o mao siguro na ang gitawag nga uh, sambingay eh. sa ako lang ko nang yes. pagsabot o mao kay ako Praise the lord ako di mo kay ngong ko sa kawan apan Pareha sa itong ginoo ko ron ang abilidad sa itong ginoo di kita kagpasa anak sa abilidad sa ginoo kaya kita amahan kita mga ginikanan kita gawin mo ay sa itong mga, mga anak kita mga anak sa mga tao mga anak ginoo maglibog ba yun ang amahan ang anak po maglibog po kung sa abilidad sa amahan Oya nga, angay ngayon hindi na ito karong panahon na magsinagtanay yun ang ating pamilya. Kay Ogo ma, eh, ma, pa, yon, at ay Sa masakuan pa, musiga mong yun, ang talayo. Ato ko na siyang ibuta nga na tubig na to. Kay Ogo, firmirang talayo, huwag ay kaya mga sulog na dana. Ng... Kaya rin maglalata sa to ang pamilya at yung ang tiyas na daan kay uglun-lun na kapumot na to ato ang imuun o raguagay ayok ay basig. Mahal blood pa ta? Matapiho niyo na ta na impas ng tala yun. Ta, Kaya po mga anak po, hapitan na po ni yung mga mga kuan mga anak kay kay tao man pare sa Ginoo god uy ang tigo ba yung sabot ang Ginoo pa to ibadlo mo na kung anak to adito to noon sana may noon eh. <laughs> ang Ginoo nagkuan ba na nga pastilan nag-adjust na siya firme ang tan taon amahan ko tabangi ko amahan ko kay sao man ani nga ang Ginoo lagi man tigo mo sa ko kay ako sa ko kay bani ba ka ang atong ginoo na may mga anak kita mga anak man ta na maglibog ang yung ginoo nga pastilan ang sa mga kanak na itong mga sakop na ibadlungon na ako rapoy butan na maglibog. mora na ako ipambit nga magsinagtanay gita ang mga sakop sa ato ang mga din na kay buhi pa ta ato yung ipang kahusay ba ang kaayog yun ato

Salamat oh Gino, salamat, salamat, salamat o oh, Gino, salamat, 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 salamat o oh, Gino. Ikis sa malayod ako, lagi pa mo, agad ako sa mo. Salamat O oh Ginoo, O oh salamat, salamat, salamat O oh Ginoo, oh salawat, salamat, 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 salamat O oh Ginoo. Oh Mama tayung daun, kamu na angkun, apa niku ani?

Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you, Phil? Thirty-four. Oh, napa itlog itlog. <laughs>

May Lord